Hi everyone! So eto ngayon ang ating bagong updates kasi matagal na akong hindi nakapag-update sa ating mga idol na si Cherry White at saka si Boy Tapang syempre. At ngayon naman si Boy Tapang kasalukuyang nasa Thailand. So eto panoorin niya.
So, ayan nga guys, pinatawag ni Boy Tapang ang kanyang kaibigan para ibigay ang mga damit na pinamili ni Cherry White. Syempre guys, mga mamahalin yan, mga ma mga signature syempre. Kasi ayaw niya daw ng mga ganyang, ano, hindi niya daw sinusuot. Ayan, ayaw niya maging social. Ayun, gusto niya lang mga bagets-bagets, ganon. So kayo, ano ang opinion nyo? Kasi nga, syempre, pag binigay sa'yo, di ba, di dapat kinikip yan, hindi pinamibigay. Kung ni, ano mo yung tao, talagang mahalaga sa'yo, ayun, ikikip mo siya kahit ano man ang pinagdadaanan nyo, di ba guys? O, ano masasabi nyo yan? Comment kayo, o, di ba? So, ayan, at nag-comment uh, na rin si Cherry White na ipinakita daw ni Boy Tapang na talagang wala siyang respeto. So, ayan guys, o, yan na ang palitan nilang mga uh, post sa kanilang mga Facebook, o, di ba? Mm-hmm. Ah, o, kita nyo? O, at ito nga, at lumabas sila Boy Tapang kasama ang kanyang mga kaibigan. At ito, may bago siyang nakilalang magandang chicks. At ito nga, sinulsulan siya ng mga kaibigan niya. Kung matapang nga daw siya, eh dapat na puntahan niya at kilalanin niya ang magandang dalaga na ito. So, ayan nga. <clears throat> At talaga namang nagpasulsul naman to si Tapang. At syempre, papakita niya matapang nga siya. Kaya syempre lalapit siya, diba? So ayan, inaano pa niya, yun. Ayan, kinukuha, binubuelo pa niya yung ano niya para pupuntahan na niya si magandang dilag, syempre. O, ayan to. Kunwari nahihiya pa siya kuno. Pero ayan na, ayan na, ayan na, bumubuelo na po si Boy Tapang para puntahan si magandang dilag. Ayun, ayun, ayun. At talaga pumunta na siya. Oh, so, oh, di ba? Mm, di, ang galing. <laughs> Yan mga kaibigan, mga solsol, yung mga marisol. Kaya naman nakimarites tayo. So, eto na nga. At makikipagkilala na siya. O M G. At ayun pa, English-English pa kasi akala niya afam. Ito ang kanyang nakilalang magandang dilag. Grabe. At talaga namang nag-nose-nosebleed pa nga siya kasi syempre, afam na yan sa isip niya guys. Oo, di ba? So, ayun, ayun. Tawang-tawa siya kasi na-meet na niya si magandang dilag syempre. At ayun. Nung nalaman niya na half-half pala itong kanyang kausap, eh di natuwa siya. Syempre makakapag-Tagalog na siya dahil naka marunong namang magtagalog ang itong si
Turo na ilong ko sa... Marunong pala magtagalog. So marunong ka magtagalog?
Marunong naman.
Oo, marunong pala ito magtagalog. Kasi magkaintindihan pala tayo nito eh.
Parang may